For today's ulam guys, tayo po ay magluluto ng napakasarap na ginisang munggo with crispy pata. At ito guys, itsura pa lang talagang napakasarap na ito. At samahan niyo ako sa video ito at tayo'y magluluto ng masarap na ginisang munggo. Intro muna tayo. Sa isang kaldero, yan, ilalagay natin yung ating pata ng baboy. Tapos maglalagay tayo ng tubig. Maglagay tayo dito ng bawang, paminta, tapos laurel, saka asin. Ah, gagawin natin ay ipapalambot po natin ito ng isang oras o mahigit pa para lambot na lambot talaga yung ating pata ng baboy. At ito nga ay malambot na siya, pwede na natin itong hanguin. Palamigin natin guys bago natin iprito. Sa isang kaldero, maglagay tayo ng mantika. Tapos malamig na yung ating pata ng baboy, so ipiprito na natin hanggang mag-crispy ito. Ingat lang sa pagpiprito, kaya kailangan natin takpan para hindi tumalsik yung mga mantika. At ito nga, um, luto na yung ating pata ng baboy. At uh, kitang-kita nyo guys na napakalutong. At pa-subscribe po sa ating channel. Uh, don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload nating mga video. Ayan, napakalutong ng ating crispy pata. Para sa ating paggigisa, maglalagay tayo ng mantika sa ating kawali. Tapos igigisa natin yung ating bawang. Igisa natin yung ating bawang hanggang lumawa, lumabas yung kanyang aroma. At ilagay din natin yung ating luya. Tapos ilalagay natin yung ating sibuyas. Ayan, gisa natin para lalabas yung kanyang aroma. At maglalagay tayo dito ng kamatis. Tapos three tablespoon na patis. Haluin lang natin. Tapos ilalagay natin yung ating pinalambot na munggo. Ayan, ito po yung ating pinalambot kanina na munggo. Hindi na natin nakuhanan ng video kasi haba pa yung ating video guys. Okay, haluin lang natin. At takpan natin at uh, iluluto natin ulit ito ng kahit mga twenty minutes para mas lalambot pa yung ating munggo. At ito nga, malambot na siya.
Bali, titimpla na natin ito ng asin, seasoning powder, tapos maglalagay tayo ng betchin. Ayan, nasa sa inyo na guys kung gusto nyo maglagay ng betchin. Kung hindi kayo maglagay, okay lang. At uh, ilalagay na natin yung ating bagay na bagay sa ating munggo, yung ating dahon ng ampalaya. Okay, madali lang naman lutuin yung ating dahon ng ampalaya. So hindi na natin kailangan lutuin ito ng matagal. At uh, ilalagay na natin yung ating crispy pata sa ating munggo. Saktong-sakto ito guys sa tag-ulan, sa malamig na panahon. Masarap talaga mag-ulam ng munggo. At ito na nga yung ating ginisang munggo with crispy pata. Yan, subukan nyo ito guys sa inyong tahanan. Talagang uh, napakasarap. Ito na siguro yung pinakamasarap na munggo na natikman ko sa buong buhay ko. Okay? Salamat and thank you for watching sa inyong lahat dyan. And God bless.